Magandang araw po sa inyo lahat mga kabayan. Bago po natin pag-usapan yung tungkol sa nakaraang issue na pinost natin sa social media, yung about po sa pagbabago ng ating mga address sa ating civil I D na magkakaroon nga raw po tayo ng penalty na one hundred Kuwaiti dinar kapag hindi po natin na-update yung ating mga address sa ating civil I D. Pero bago po tayo dumako sa topic na yan, ay meron po kasi mga na-brought up na topic sa isa nating post tungkol po dun sa mga uuwi at magpo-for good na po kung galing sila ng Kuwait pauwi ng Pilipinas. May mga nagsasabi po kasi na pwede daw pong umuwi ng Pilipinas kahit expired na daw po yung mga hawak nilang ikama. Uulitin ko po, case-to-case basis po ang pag-uwi ng Pilipinas kung may hawak kayong expired na ikama. Ito po yung ilan sa mga situation na pwede nating makaharap kapag uuwi tayo ng Pilipinas kung sakaling ang dala natin pauwi ng Pilipinas pagpunta natin ng airport ay expired na ikama. Number one example po, uuwi si kabayan, for good na po si kabayan, dumating siya ng airport, ang hawak niyang ikama or visa ay expired. Technically po, si kabayan ay may karama na two K D per day kasi yung visa niya ay expired. Kapag dito sa Kuwait, ang visa natin ay na-expired, automatic po pag hindi yan na-renew, magkakaroon tayo ng penalty na two K D per day. Pero pwede naman po kayo makapagbiyahe kahit po expired na ang mga visa ninyo sa isang kondisyon. Bago kayo makalagpas ng immigration, pwede kayong magbayad sa loob ng airport. Meron po kasi dong mga counter na kung saan pwede tayo magbayad ng penalty. Magkano po yung babayaran natin na total penalty? Yan po ay kung gaano katagal na po kayong expired yung visa ninyo. Let's say thirty days na pong expired yung visa ninyo, tsaka kayo aalis ng Kuwait, pagdating nyo ng airport, two K D times thirty days po yung babayaran natin. Yun po yung penalty na ating kailangang isettled bago tayo makalagpas ng immigration at makasakay tayo ng eroplano. Kung nagkataon naman pong sarado yung counter sa loob ng airport, hindi po kasi laging bukas yan, minsan sarado sila. Kahit po meron tayong nakareding pangbayad at sarado yung counter, pwede pa rin po tayong hindi makasakay ng eroplano. At katulad nga po ng sinabi ko, kapag hindi natin na-settle yung ating penalty, ay pwede tayong ma-offload or hindi na tayo iintayin kung saang eroplano tayo sasakay pauwi ng Pilipinas. Ito naman po yung pangalawang, uh, situation kung sakali. In case naman po na dumating tayo ng airport at medyo late na tayo at kailangan pa nating dumaan dun sa counter kung saan tayo magbabayad ng penalty at pagkatapos nating magbayad ay napansin natin na wala na pong oras or sarado na yung check-in counter. Kahit po nakabayad na tayo ng penalty natin doon sa loob ng airport at napagsaraduhan naman tayo ng check-in counter, ay hindi na rin po tayo tatanggapin ng airline kung saan tayo sasakay. Uploaded na rin po tayo. Paano po ba natin maiiwasan ang magkaroon ng karama kung sakaling canceled na yung mga visa natin at uuwi na tayo ng Pilipinas for good? Make sure po na i-inform natin ang ating mga employer kahit naman po alam natin na alam nila kung ano ang dapat nilang gawin. Mas maganda na rin po na sigurado tayo para maiwasan natin ang ganitong mga problema kung sakaling uuwi na tayo ng Pilipinas at hindi na tayo magre-renew ng kontrata. Unang-una po, kapag pinakancel na natin ang ating mga visa, make sure po na i-convert agad-agad yan sa visa number fourteen. Okay? Yung visa number fourteen po, yan po yung sticker na ididikit sa ating mga passport. Kung natatandaan nyo po dati, yung ating mga visa ay nakadikit po yung mga sticker sa ating mga passport, visa number eighteen, visa number twenty-two. Ngayon po, kung ipapakancel ang visa natin, ilalagay po sa ating mga passport, visa number fourteen. Ang visa number fourteen po ay extension visa po na minsan ay tumatagal ng three months at minsan naman po ay one month lang po. Sa pamamagitan po nito ay maiiwasan po natin ang magkaroon ng penalty dahil kahit po canceled na yung ating mga visa at may nakalagay naman po sa ating mga passport na visa number fourteen or extension visa ay hindi po tayo magkakaroon ng karama. At reminders lang din po sa mga kababayan natin, lalong-lalo na dito sa bansang Kuwait, na nagmamagandang loob sa kanilang mga kaibigan na nag-run away or sa mga kaibigan nilang wala ng mga visa at nagtatrabaho pa rin hanggang ngayon sa labas at tumitira sa kanilang mga apartment or sa kanilang mga accommodation, make sure po na iwasan po natin ang mga ganitong gawain. Kasi kapag nagkaroon ng checking at nalaman ng mga pulis na mayroon kayong pinapatuloy sa inyong mga apartment or sa inyong mga bahay na isang illegal worker dito sa bansang Kuwait, ay pwede po kayong mag-fine ng six hundred Kuwaiti dinar at pwede rin po kayong makulong ng six months. Okay po, kaya iwasan po natin ang ganitong mga gawain. At eto nga po, katulad po nung sinabi ko kanina sa unang part ng video natin, ituturo ko sa inyo kung paano po ba natin i-check ang ating mga address sa ating civil I D, kung ito po ba ay valid pa or kailangan na nating i-update. Hindi naman po ibig sabihin nagpalipat-lipat tayo ng address ay pwede tayo magbago ng address from time to time. Malalaman po natin kung valid pa po ang ating address sa pamamagitan po ng pag-check natin sa Sahel application.
At para malaman po natin kung paano gagawin natin, panuorin po natin ang video na to. Okay, ang una lang po natin gagawin ay open lang natin ang ating Sahel application. Kung makikita po natin, naka-Arabic po siya, pero sundan nyo na lang po kung ano yung gagawin natin. So una po, i-click nyo lang po dito sa part na to. Ito po, yan. Click nyo lang po yan. At lalabas na po yung mga option na yan. Kapag lumabas na po yung mga option na yan, hanapin nyo lang po itong may star na yan. Okay? Tapos, click nyo lang po yung pangatlo. Yan. Pag na-click nyo na po yung pangatlo, lalabas po yan yung mga option. Ulitin natin. Yan. Lalabas po yung mga option. Bibilang lang po tayo ng seven. one, two, three, four, five, six, seven. Okay. Yung pang seven po, i-click po natin yan. At lalabas po dyan yung civil I D number natin. Ngayon po, kung hindi lumabas yung civil I D number natin, i-type lang po natin dito para lumabas yung civil I D. At kapag okay na po, i-click lang po natin yung kulay blue. Okay? Kapag ganyan lumabas blue, ibig sabihin po, updated yung mga address natin sa ating civil I D. Regardless po kung saan po kayo nakatira ngayon dito sa bansang Kuwait. So, ganun lang po kasimple mga kabayan. Kung nag-aalala po kayo about sa update natin sa ating mga civil I D, pumunta lang po rito sa Sahel application at i-follow po kung paano po yung ginawa natin, kung paano natin i-check dito sa application kung updated ba yung address natin sa system ng ministry. Pinapaalalahanan ko nga rin po ang ating mga kababayan dito sa bansang Kuwait na sana po ay huwag nating baliwalain itong advice ng ministry na mag-update tayo ng ating mga address sa ating civil I D. Meron nga pong isang post itong nakaraan sa social media kung saan ay pinagkatuwaan lang siya ng ating mga kabayan at hindi siya masyadong sineseryoso dahil nga daw po hindi masyadong mabasa yung post kung saan nakatagalog po siya. Nakalagay po yan sa isang billboard kung saan matatagpuan sa isa sa mga lugar dito sa bansang Kuwait at ganito nga po ang itsura niya. Para sa akin naman po ay medyo kaya naman po nating basahin kung isusum natin yung picture na nakikita natin sa video na to. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay ini-invite po kitang mag-subscribe para lagi po tayong updated sa lahat ng balitang O F W na nilalabas natin dito sa ating YouTube channel. At yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.